Hi mga idol, welcome to my vlog. Luto tayo ng pansit. Mikos-mikos natin ng sibuyas at saka bawang. Kukunin natin sardinas. Ito yung pansit natin, idol. Ito yung sardinas. Ito yung sardinas. Ilagay natin ang sardinas. Ito, mga idol. Ikutin natin. Okay. Lagyan din natin ng Magic Sarap, mga idol. Katuyo. Okay. Ano, mga idol, mikos-mikos natin uli ang pansit para lumambot. Okay. Ito na siya, mga idol. Pansit na talaga siya. Ayan. Siya, mga idol. Ito yung simpleng ulam natin, mga idol. Ito yung assistant natin. Assistant natin sa pagluluto. Ayan.
Ilawin.
Tikman nyo kung masarap. Kung malasa. Anong masasabi?
Lami.
Lami.
Sarap,
Okay kayo. Jimboy. Angela.
Pa.
Sumandok na si Bunso, mga ka-idol. At minikos-mikos niya na yung pansit. Ayan ang mga idol. Ano kayang masasabi niya sa luto natin, mga idol?
Idol.
Sige daw. Kumaon ka daw, idol. Kung malami ba? Malami?
Masarap. Masarap.
Masarap. Okay, mga idol, bye-bye. Hanggang dito na lang ang ating video. Paki-like and share na lamang, mga idol. I love you. Bye-bye.